Isa na namang matapang na pahayag ang binitiwan ni Skip Bayless patungkol sa kinabukasan ng Los Angeles Lakers. Sa panibagong episode ng kanyang show, tinira na naman ni Skip ang direksyon ng Lakers, partikular na si Rob Pelinka at ang coaching staff ng koponan. Ayon sa kanya, kahit anong roster move ang gawin ng Lakers, kahit pabuuin pa nila ang pinakabalance na lineup, hindi ito magkakaroon ng kabuluhan kung mananatili pa rin sa pwesto si J J Redick bilang head coach. Para kay Skip, si Redick ay hindi ang uri ng coach na kayang magdala ng isang team sa kampyonato, lalo na kung ang pangunahing bituin ay isang generational talent tulad ni Luka Dončić. Mula sa kanyang pananaw, kung patuloy na ipipilit ni Pelinka ang kanyang kumpiyansa kay Redick, ay masasayang lang ang prime years ni Luka, at mauuwi rin sa wala ang lahat ng pagod at sakripisyo ng team. Dagdag pa ni Skip Bayless, oras na raw para kay Rob Pelinka na maghanap ng isang coach na hindi lang mataas ang basketball I Q, kundi may malawak na karanasan at malinaw na sistema na uubra sa estilo ng laro ni Luka. Hindi sapat ang pangalan o playing experience lang, ang kailangan ng Lakers ay isang leader na kayang iposisyon ang kanilang franchise player sa tamang sitwasyon, mapaopensa man o depensa. Para kay Skip, isa itong malaking test sa leadership ni Pelinka bilang general manager. Kung magmamatigas siya, maaaring hindi lang si Luka ang ma-frustrate, maging ang mga fans, at ang buong organisasyon ay muling malulugmok sa isang walang direksyong rebuilding phase. Isang bagay na hindi na kayang tiisin ng Lakers Nation na ilang taon na ring nagtitiis sa mga desisyon na hindi naaayon sa tunay na championship mindset. Samantala, hindi rin pinalagpas ni Skip ang isyu kay Austin Reaves. Ayon sa kanya, dapat daw mag-ingat si Reaves sa mga desisyon niya sa kanyang kontrata. Kung patuloy umano siyang magpapakatigas at hahabol sa malaking kontrata gaya ng ginawa noon ni Dennis Schroeder, maaring humantong siya sa parehong kapalaran, walang permanenteng team at hindi na kasing taas ang value sa league. Binanggit din ni Skip ang kahinaan ni Reaves sa depensa, at ayon sa kanya, ito ang dahilan kung bakit hindi siya madaling makahanap ng malalaking offers mula sa ibang teams. Kung si Reaves daw ay talagang matalino at may malasakit sa kanyang career, dapat na niyang tanggapin ang anumang offer na ibibigay ng Lakers, kahit pa ito'y mas mababa sa kanyang inaasahan. Sa madaling salita, para kay Skip, wala sa posisyon si Reaves para diktahan ang Lakers, lalo't hindi rin siya elite defender o consistent two-way player. Sa likod ng lahat ng mga batikos na ito, malinaw ang punto ni Skip Bayless, ang tagumpay ng Lakers ay hindi lang nakadepende sa pangalan ng mga players na nasa roster. Nakadepende ito sa leadership, coaching, at tamang diskarte mula sa taas. Ang tanong ngayon, makikinig ba si Rob Pelinka? O mananatili siyang loyal sa kanyang sariling mga desisyon kahit pamaliwanag na hindi ito gumagana? At para naman kay Austin Reaves, kailan siya magpapasya, kapag huli na ang lahat? Ang mga susunod na hakbang ng Lakers ay hindi lang makakaapekto sa kanilang standing sa Western Conference, kundi pati sa buong direksyon ng kanilang franchise sa mga darating na taon. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.